Panawagan para sa bawat Pilipino! Hindi para sa aming sarili, kundi para sa bayang pinili mo. Pinili mo ang bayang Pilipinas. Pinili mo upang ito ay umangat. At salamat, Ama, you will not withhold any good thing sa iyong mga anak. Maraming nagsasabi, hindi talaga kami uunlad sa bansang Pilipinas. Maraming mga nagsasabi, hindi na uunlad ang bansang ito. But salamat, Ama, we come against those lies in the name of Jesus. Sa mga kasinungalingan na hanggang dito na lang ang bansang Pilipinas. Hindi po totoo ito, hindi namin tinatanggap na hanggang dito na lamang kami. Hindi namin tinatanggap na ganito na lang, paulit-ulit na lang ang nangyayari sa bansang Pilipinas. Hindi kami pumapayag na may mga na-expose na corruption, tapos titigil, tapos mawawala ng saysay in the name of Jesus! Ah! Let every lies be exposed and the truth of Jesus Christ be heard. Hindi totoo na hanggang dito na lang ang Pilipinas, sapagkat merong Kristo sa Pilipinas. Merong Kristo ang bansang Pilipinas. Oh, so we speak forth revival. Revival from Luzon, revival in Visayas, and revival in Mindanao. Lahat ng nararanasan ng bansang Pilipinas ngayon, Ama, ang mga bagyo na nararanasan ng bansang Pilipinas, ang mga paglindol na nararanasan ng Pilipinas, at mga nakaumang pa na paglindol sa Pilipinas, ang mga sunog, ang mga pagbaha. Father God, hayaan mo ang mga bagay na ito ang magtulak sa bawat Pilipino upang manikluhod at manumbalik sa iyo. That revival will come in this land once again. That revival will come in this land once again. That revival will come in this nation once again. That revival may come sa aming gobyerno. That revival may come sa aming sistema ng pamahalaan. That revival may come sa bawat puso ng mga Pilipino. Father, salamat. Tinatawag namin ang lahat ng mga anak mo, all the remnants, Father God, na nireserve mo in this very time and season. We are calling out all the remnants of Jesus Christ sa buong Pilipinas. Come on! Wake up! Stand up! And take your position!
Gawin ang pinagagawa ng Panginoon. Lakaran ang pinalalakaran ng Panginoon. Father, huwag pong masayang ang mga pagkakataon na binibigay mo sa amin. Tinatawagan namin, Ama, even ang lahat ng mga tao na makakatulong to bring forth revival and recovery in the Philippines. Ang mga OFW, Father God, na dapat nang umuwi upang magamit dito ang kanilang mga pinag-aralan, upang makatulong sa pag-unlad ng bansang Pilipinas. Lahat ng may puso para sa bansang Pilipinas. Lahat ng mga nagnanais at naghahangad ng pag-unlad sa bansang Pilipinas. We are calling them in the Spirit, Father God. Salamat, Ama, na hindi nawawalan ng saysay ang mga panalangin, pag-iyak, ang mga pagluhod, pagkanta at pag-awit sa lugar na ito. Ito ay pasimula pa lamang ng malawakang gagawin mo sa bansang Pilipinas. As you turn the table in the favor of your sons and daughters, you are going to turn the table in favor of your sons and daughters. Salamat po, Father God. We speak forth the life of Christ over the Philippines. We speak forth the life of Christ over every Filipinos. And we seal every prayer and declaration by the blood of Jesus Christ. Hallelujah. Hallelujah.
Naalala ko po, nakikita po natin bakit nagkaganito ang ating bansa. Bakit masyado ang tao naging kurap? Minahal ang pera. There is a saying that wealth is the slave of a wise man, the master of a fool. Sa lahat ng mga pangako ng Diyos na nababasa at naririnig natin, kailanman hindi natin narinig ang Diyos na nangako na bukas magigising pa tayo. Walang taong nakakaalam bukas sa makalawa kung siya po ay gising. Anong maipagmalaki natin sa Diyos? Ang kayamanan sa mundong ito? Wala. This is the reason God hates to love the world. In 1 John chapter 2 verse 15 to 17, it says, "Do not love the world or anything in the world. The lust of the flesh, the lust of the eyes, and the pride of life of what you have and what you have done." Palaging pinagmamalaki ng tao Nandoon na sa kanyang ego, tulad ni Lucifer. He claimed that he's like God and he will exalt his throne upon the throne of God. Kapag ang tao mayabang, sabi ng Panginoon, God opposes the proud, but He gives grace to the humble. Galit ang Diyos sa mayayabang. Hindi mo mapagmalaki ang mga bagay sa mundo dahil wala kang madadala dito sa mundong ito. Uuwi ka na walang dala at haharap ka sa paghukom ng Diyos. Kaya walang makapagsabi, bukas ay gising pa siya. Walang pangako ang Diyos na ganoon. Pero ang pangako ng Diyos ay buhay na walang hanggan kay Kristo Jesus. Palakpakan po natin ang Panginoon. Hallelujah. Ang sabi ko sa aking mga anak, nalala ko po, naririnig ko po ng mga taong ito ay nag-aral sa mga prestigious schools. Sabi na ng iba, nag-aaral sa magagandang mga paaralan. And the people always look doon sa tinatawag nating academic excellence. Nang nakakuha ang aking mga anak ng most behaved, parang ibang mga parents, parang hiyang-hiya. Pero ako'y tuwang-tuwa dahil most behaved ang aking mga anak, dalawa kong anak. Sabi ko, mas maganda na na may mabuting asal. Kung titingnan natin mula elementarya, mayroon tayong GMRC, Good Moral and Right Conduct. Pagdating ng high school, may values formations tayo. Pagdating po ng college, may ethics tayo. A system of moral conduct. And why still the people are corrupt? Because their heart has not been transformed. In order for our heart to be transformed, they need Jesus. Kailangan nila si Jesus. Ang sinisigaw kanina ni Bishop Angel, kailangan natin si Jesus. Bansang Pilipinas, kailangan natin si Jesus. Hindi natin kailangan pabagsakin ang ating kaaway sa pamamagitan ng mga armas o kung anuman. Our real battle happens in the spiritual realm. Tulad ng sinasabi ng Ephesians chapter 6 verse 12, that our real battle is not against flesh and blood, but against rulers, principalities, and power of this world. Hallelujah! Ang tunay na labanan na nangyayari sa amin. Sabi nga ng Panginoon, if God is with us, who can be against us? Ang laban na ito ay hindi laban ng tao. Laban ito ng Diyos. Laban sa mga espiritu na kumukontrol sa mga tao. Kung bakit ang mga tao naging gahaman sa salapi, sapagkat hindi nila tunay nakikilala ang Diyos. Iyon po ang katotohanan. Na pag ang katotohanan ay nalaman ng isang tao, siya po ay mapapalaya dito. Amen? So do you really love God with all your heart? Mahal ba natin ang Panginoon ng buong puso? What kind of heart do you have? Ang sabi ng Hebrews chapter 3 verse 12, a heart or an unbelieving heart is an evil heart.
Ang isang puso na hindi sumasampalataya sa Diyos ay isang masamang puso. And an unbelieving heart is a departing heart. Ang isang puso na walang pananampalataya ay lumalayo sa Diyos. At ang unbelieving heart is a hardened heart. And that's why it says, if you hear His voice, do not harden your heart. Kapag narinig mo ang tinig ng Diyos, huwag mong patigasin ang iyong puso. An unbelieving heart is a restless heart. And this is the reason people are still aiming, desiring na matanggap niyang lahat ng bagay sa mundo. So what is the use? What if you gain the whole world if you loses your soul? What would be the exchange of your soul? Anong kapalit nito ng mga bagay na ito? Kung ang kaluluwa mo naman ay mapapahamak sa dagat-dagatang apoy ng impyerno. Maaring hindi ka ngayon naniniwala, pero dalawang bagay lagi ang ating titingnan. Kung may puti, may itim. Kung may langit, may lupa. Kung mayroong impyerno, mayroong paraiso. Iyon ay pinatunayan ng Biblia na tunay ang mga nagmamahal sa Diyos, tunay na tumanggap kay Kristo at binago ng Panginoon. If a man has been born again, he will see the kingdom of heaven. But those that are not transformed by the Spirit of God, sila po ay mapapahamak. And this is the reason we are here together to pray for our nations. Reminder that everything in this world is just temporary. Do not love the world. The lust of the flesh, the lust of the eyes, the pride of life of what you have and what you have done. Huwag mo ipagmalaki. Sapagkat sinabi ng Panginoon, lahat ng bagay yan ay lilipas. Remember, mga kapatid, what you see, what you heard, what you do, and what you say, everything you do flows from the heart. Lahat ng bagay na narinig, nakikita, sinasabi mo, at ginagawa ay bumubukal mula sa ating puso. That out of the abundance of the heart, sabi nga ng Biblia, the mouth speak. Words can transmit power. Words can reveal our character. Doon nalalaman. And words and judge can judge us. Ang salita natin ay maaari tayong husgahan. Words can produce fruit, a good fruit, and words can shape our destiny. Amen.